Okay mga tol, mabilis na update tayo tungkol kay Shop2U. Pasensya na, medyo naging busy tayo ng mga nakaraang araw, no? Kaya ngayon lang tayo maglalabas ng update kay Shop2U. At yung ibang update na mas malalim ay sa susunod na nating na video ilalabas. Basta ang mahalaga ngayon, yung ibabahagi ko sa inyo para maging aware kayo, is tungkol po doon sa pag-ikot ng pera nila o yung kitaan po dito sa loob ng platform ni Shop2U. Para at least, kasi yun naman po yung purpose natin, bakit tayo papasok dito sa loob ng concept na to, di ba? Para po tayo ay kumita. So ipapakita ko lang po sa inyo at ipapaintindi na meron po ako ditong kagaya nito. Nag-successful na po yung isang transaction ko nung isang araw. So review po natin yan. Naka-indicate po dito na dapat ang profit na kikitain ko is $2.42. At ang puhunan ko po is 48.55, 51. So ang dapat mong papasok sa wallet ko is $50.93. Pero nung pumasok na po siya sa aking wallet o dito sa ating fund record, so ito po siya, $50.47 lang po siya. Hindi niya na-meet yung $50.93. Bakit hindi same yung pumasok na profit sa atin? So ito po yung paliwanag dyan. Yung first level na tao na nasa taas natin o yung upline natin na nasa first level is kumita sa atin ng $0.24. So kwentahin natin yan kung magkano yan. So ito po, tinuos ko na po kanina kaya naging 50.47 po yan, no? So kung kukwentahin po natin, lahat ng nakaltas sa atin is 0.24 plus 0.15 plus 0.07. So ito po yung nawala sa atin. So $46 po yung nawawala sa atin. Kung ita-times po natin ito sa 56, 56 po kasi yung palitan ng dollar ngayon. So meron pong nakaltas sa ating 25.76 pesos. Yun po yung nawala sa isang transaction natin. At take note, kapag po tayo ay magwi-withdraw na dito kay Shop2U, meron po silang processing fee na 9%. So dito po kay Shop2U, hindi po talaga natin advice na every week is magwi-withdraw kayo. Kasi imagine, sa loob po ng isang linggo, meron lang po tayong 7 araw. So kung magpapasok po tayo ng 10,000 dito, ibig sabihin yung 10,000 na yon sa loob ng isang linggo, makakadalawang balik po siya. Kasi 3 days, 3 days lang po yung ano yung delivery method nila. Sobrang bilis talaga, no? Kaya kung isipin natin, medyo nakakapagtaka. Pero kung iisipin nyo at naiintindihan nyo talaga yung concept ngayon ng dropshipping, is posible. Pero hindi nga lang po siya sa loob, sa lahat ng mga country kung saan accessible na yung Shop2U website.
Like for Philippines, na-access na natin yung website ni Shop2u. Pero pag nag-try po tayong mag-order dito, eh hindi po nila kayang ma-meet yung 3 days to 5 days delivery method. So ina-advisean po ng mga assistant yung mga seller na ipa-cancel mo yung order doon sa kaibigan mo kasi hindi natin ma-deliver at wala pa tayong mga logistic partners sa area na yan. So ganun po yung nagiging conversation. Kung hindi po yung totoo yung mga seller ng Shop2u, pwede po kayong mag-comment dyan sa akin sa baba. Kung meron na po kayong na-try na nag-order kayo dito sa Shop2u sa Pilipinas at na-deliver nila at hindi po kayo sinabihan ng ganyong mga klase ng salita ng inyong mga assistant, no? So i-correct niyo po yan sa baba para po malaman din ng lahat. So ang ibig ko pong sabihin dito, hindi ko po sinasabing hindi totoo na dropshipping talaga si Shop2u. Ang sinasabi ko lang po dito, meron pong mga piling lugar na kaya po nilang ipairal yung 3 to 5 days delivery method na yon. Well, kung saan yon, hindi po natin sure kung saan po nila kayang i-implement o talaga bang merong produkto na nare-receive yung mga customer within those days, no? Kasi hindi naman tayo yung nag-order eh. Hindi naman natin kilala yung mga nag-order eh, di ba? So, sa panahon ngayon, kailangan medyo maging mapanuri tayo at lalong sa ganitong konsepto, well, talagang naiintindihan na natin na marami nang lumalabas na ganitong klaseng business ngayon. Pero ang kailangan lang natin, hindi porkit napapanahon, eh dive tayo ng dive. So ito rin kasi yung chance na pinapasok na ito ng mga mapagsamantala. Kaya habang tumatagal, mas lalo tayong dapat maging sigurista. Again, hindi ko po sinasabing hindi po totoo si Shop2u ha. Kumbaga eh, ako ay nasa learning stage pa lang, no? Kumbaga inaaral ko po ito kasi alam ko maraming taong nag-aantay po ng review natin. Ang dami na nga po nag-PPM sa atin na papa-under daw sila sa referral natin, pero hindi ko po sila binibigyan ng referral code ko kahit may shop na ako. Kasi nga hindi pa po ako ganun kasigurado sa concept nito. So okay, pinakita ko lang po sa inyo kung paano po nagro-rotate o kung paano po yung distribution ng income dito kay Shop2u, no? So uulitin ko po hindi po ako kalaban ni Shop2u. Kumbaga ako ay inaaral ko lang po siya para sa kapakanan ng mga taong nag-aantay din talaga ng reviews natin. Kung tutusin, eto na nga, nakapasok na nga ako ng 10,000 eh, di ba? So ipinapaalam ko lang din po sa inyo na yung bawat transaction na gagawin natin dito sa ating mga customer, sa mga order, eh hindi po talaga siya pumapasok na 5% talaga. So kung gusto nyo maging 5% is kailangan nyo pong mag-invite. Kumuha po kayo ng mga tao na papasok doon sa downline ninyo. At kukunin nyo po yung porsyento nyo doon sa mga downline na yon para po ma-met o ma-meet ninyo <laughs> yung 8 o 5% na sinasabi nila, no? Kasi kung wala ka pong invite dito at wala kang downline, eh medyo lugi ka sa kalakaran. Kasi biruin mo yung iba kumikita ng 5% tapos ikaw less than 5%, di ba? So, well, 4% is not bad naman as long as legit talaga, di ba? Kumikita ka pa rin ng 4%. At the same time, lagi nyong isi at isa pa, dollar po ang ginagamit na currency dito kaya medyo nakita nyo na mababa lang yung amount ng number.
Kaya kung nakita, saka isa pa, dollar po yung currency na ginagamit po dito. So kung nakikita nyo po na medyo mababa yung mga numbers na nakikita ninyo, pero yung amount po nun is medyo malaki, no? Kaya kung sasabihin nyo, mura lang, mura lang yung puhunan dito. Take note guys, dollar po yung pinapaikot dito sa loob ng platform, no? Well, ang isang kagandahan din po dito, idadagdag na natin, pag wala pong laman yung wallet ninyo, eh hindi po kayo dadagsain ng order. Hindi po kagaya kay Seataoo na sige-sige yung pasok. Pag hindi mo talaga minanage yung kay shop mo kay Seataoo, is talagang dadagsain ka talaga. Pero kay Seataoo, lagi naman din sila naglalabas ng panibagong paraan, no? Kasi nga syempre, nasa trial and error pa sila eh, diba? Kumbaga parang pinapaganda pa nila yung sistema ng company nila. Kaya looking forward talaga, sobrang linis ng platform ni Shop2u, talagang pag ginamit mo, feel safe. Kaya looking forward ako kay Seataoo na sana in the near, near, near future, maging ganito rin kaganda yung platform nila. Sa totoo lang, isa rin talagang dahilan sa akin kung bakit natawag ni Shop2u yung pansin ko is talagang pag ginamit mo talaga yung platform nila, talagang napakadali. At mararamdaman mo talaga na while using the app is talagang sobrang safety, pati yung paglalabas ng pera mo, may password din. Sobrang goods para sa akin yung website na napili ko ron sa loob, no? Pero kagaya nga lagi na sinasabi ko, huwag kayong makikinig sa akin. Kung ako gumawa ng pag-aaral ko, ako nagdesisyon para sa sarili ko, kung ano man yung maging desisyon ko, ako yung mananagot. Kaya nga lagi kong paalala sa inyo, kumbaga, idea lang yung binibigay ko o binibigay namin, no? Pero yung talagang matinding responsibilidad is nakasalalay pa rin po sa mga balikat ninyo. Kaya wag po tayong magiging tamad kung gusto po nating kumita, gusto po nating umasenso, magbago yung buhay natin, pag-aralan nyo. Kasi kung kayo man po aangat sa buhay at walang laman ito, babagsak pa rin kayo. Tandaan nyo po yan. Pag umasenso po kayo nang meron kayong pinagdaan ng hirap at meron kayong pinagdaan ng pag-aaral doon sa negosyong sinimulan ninyo o ginawa ninyo, hindi kayo basta-basta babagsak kasi meron kayong pinagdaan ng experience. Pero pagka kayo, nakinig lang kayo sa hype, bigla kayong naka-hype ng ganun. Pagdating nyo sa taas, hindi nyo na alam kung anong gagawin nyo. Di ba? Napakalaki ng chance na bubagsak din kayo. Kaya wag nyo pong katatamaran na lamanan ito. Yan po yung sekreto para sa success. So yun lang po muna yung update natin. Para po sa lahat ng mga nag-aantay pa ng update natin kay Shop2u at kay Seataoo. Susunod na video, mas lalaliman natin ngayon. Papasok pa kasi ako. <laughs> Late na, no? So kita kayo susunod na video, guys. Seataoo!